Umagang-umaga nun, mga 6 to 7 ng umaga. Nasa tindahan kami both ni mother, ako nasa mismong harapan ng glass sa istante, nakatungo kasi nagpo-phone, pero once I look up kita ko agad kung may bibili. Mother ko nun nasa may table nagkakape at si cellphone. May nagsabi ng pabili, malakas yung boses, buong buo and manly. It sounds like nandun lang siya sa harapan ko, with only yung glass is istante separating us. So, matik pagkarinig namin nun, sabay kami ni mother nagsabi ng ano, sabay tingin sa harap ng tindahan. No one was there. Tumayo agad ako and sumilip sa paligid kasi baka kako lumipat ng kabilang tindahan. Note na yung other store is about 10 to 15 steps away sa tindahan namin. Walang naglalakad, in fact walang tao sa paligid, walang dumadaang sasakyan, walang bumibili sa other store. After nang nangyari hindi muna ulit ako nagbantay ng tindahan, at iniwan ko yung nanay ko dun kasi siya naman yung sanay sa ganun, hahaha.